Asod-asod nga pinatyanay, bandalismo kag iligal nga aktibidad sang Chinese National sa Bacolod City hatagan pagtamod sang bag-o nga tagpamuno sang BCPO. Nakatutok Eileen Pedreso.
Halin sa Iloilo City Police Office, opisyal na nga nagpungko bilang direktor sa Bacolod City Police Office si Police Colonel Joreste Coronica sang Miyerkules, July 24. Sa isa ka press conference ang Biyernes, July 26, ginpahayag ni Coronica nga luyag niya tutukan ang serye sang pagpanluthang sa syudad nga naglabot sa lima sa sulod lang sa isa ka bulan. Pinakaulihi ang negosyante nga ginluthang sa Barangay Villamonte sang iya mismo bodyguard. Pagpanghangkat suno sa iya ang pag-atubangon nga mga issue sa syudad, apang iya ini nga pagatinguhaan.
Nagsulod kita diri sa panahon nga daw may mga issue sa asod-asod nga tiniruhay. So we will also look into that and find interventions so that we'll be able to address that problem.
Lauman suno sa iya nga mangin aktibo ang kampanya sini batok sa iligal nga droga kasubong sang ginhimo sa syudad sang Iloilo. Nakalabot man sa iyang impormasyon nga lapnagon ang bandalismo, bagay nga dapat matapna bangod makaapekto sa imahe sang syudad sa mga bisita.
Because pagsulod mo sa isa ka lugar, ang makitaan mo dayon ang mga amo na nga pintura nga negative on the part of our visitors nga daw nagagawa nga hindi nami.
Magluwas diri, tutukan man sa BCPO Director ang ginapahayag aktibidad sa pila ka Chinese nationals, partikular ang pagpamakal sang IDs nga mahimo gamiton sa pagpang-scam. Nagserbe sa isa ka tuig kag 3 ka bulan sa iya termino si Colonel Noel Alino nga ginbuslan ni Colonel Coronica. Gin-assign na ini sa CIDG sa National Capital Region. Upod kay Ruel Bangoy, Eileen Pedreso, One Western Visayas.